Di ba? Pinaghahagupit niya yung mga nagtitinda, pinagtataob niya yung mga lamesa, ano? Talagang literal na naghuramentado ang Panginoong Jesus dahil sa kanyang alab ng pagtatanggol sa bahay ng Diyos. Pero maliban doon, tignan natin yung kaunti, balikan natin yung kanilang kultura, ano? Kasi nga, bakit marami nagtitinda doon sa labas ng templo? Dahil bahagi ng kanilang ritual at ng panata ay mag-aalay ka, no, pagpasok mo sa loob ng templo. At dahil na malayo kanilang mga bahay, sa halip na magbitbit ka ng iyong mga alay mula sa bahay hanggang templo, eh doon ka na lamang bibili.
Ito lang po yan.
Okay? Para mas malapit na. Ang problema, bilang anak ng Diyos, at ikalawa, mapanatili natin ang kalinisan kung paanong tayo ay nilikha na kanyang kawangis at kalarawan. Amen. Awa. Manalangin tayo sa Ama ng buong pananalig sa kanyang karunungan at ang ating itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming
Simbahang Katolika naway akayin ang kanyang mga miyembro sa daan ng katuwiran at higit silang ilapit sa pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Tayo naway matutong tumalikod sa kasalanan ng buong puso habang nananatiling masunurin sa batas ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga hindi pa sumasampalataya naway makinig sa salita ng Diyos at maakay sila sa kaligtasang walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Fire lang siya. Lapit na, maluto. Luto na po, masarap. Ito na po yan. Tikman na natin. Gusto ko medyo maano, mahilaw-hilaw. Ah. Mainit. Pampaganda po ito. Kumain kayo ng pampaganda. <laughs> Sarap po.